Sabado pa lang ng hapon ay umalis na si Andoy dahil kinabukasan ng linggo ay day off nito. Siya man ay day off rin bukas pero saan ba naman siya pupunta? Binuksan niya ang ilaw sa silid niya at tulad kahapon ay ayaw na namang magsindi ng fluorescent bulb. Kahapon ay ginalaw-galaw lang ni Andoy ang starter at nagsindi na. Maluwag lang daw. Kinuha niya ang lamiseta sa tabi ng kama at itinapat sa daylight. Pagkatapos ay ang stall na ipinatong naman niya sa lamisita. Si Andoy ay gumamit ng aluminum na hagdan kahapon pero hindi niya kayang buhatin iyon. Madilim na sa silid niya at ang tanging liwanag na nanggagaling sa salas ay nakabukas niyang pinto. Tumuntong siya sa lamiseta. Pagkatapos ay nanimbang patungtong uli sa stall. Kinabahan siya ng bahagya itong umuga. Muling nanimbang, tumayo, pilit inaabot ang starter. Hindi niya narinig ang sasakyan ni Steno dahil hindi naman ito bumusina at alam na wala si Andoy. Ito na mismo ang nagbukas ng gate at muling nagsara. Inikot-ikot niya ang starter at dahil hindi naman siya marunong, ay humulagpos ito at natanggal. Oh no, aniya, akmang muling ipapasok ng bumungad sa pinto niya si Steno. Anong ginagawa mo? Nagulat ang dalaga sa sigaw na yun. Nawala ng panimbang at kumabisala ang paa. Kasabay ng tili ay natumba siya mula sa stall na tinutuntungan. Sa loob ng dalawang malalaking hakbang ay nasa loob na si Steno at mabilis inagapan ang pagbagsak niya. At dahil bigla ay nawalan din ng panimbang ang binata at bumagsak silang dalawa sa sahig, siya sa ibabaw ng binata at nakasubsob sa dibdib nito. Ginulat mo ako. May akusasyon sa tinig niya nang mag-angat ng ulo. Hindi ako mahuhulog kung... Hindi niya ituloy ang sasabihin dahil ang mukha niya ay gahibla na lang ang layo sa mukha ng binata. Ang mga braso nito tila bakal na nakasalikop sa likod niya. I was scared you'd fall, bulong ni Steno. He struck breathing fanning her face. And you did fall. Dahil sumigaw ka. Nagkakandautal siya sabay ng panlalaki ng mga mata. May nararamdaman siya sa ibabang bahagi ng katawan ng binata. And her tights was settled right on top of it. Hindi sumagot si Steno. Nakatitig lang sa mga labi niya. He was rock hard. At alam nitong nararamdaman ni Allana iyon. Tumaas ang isang kamay nito patungo sa batok ng dalaga. He'd die if he won't kiss her now. Ang unang dampi ng mga labi ng binata ay nagdulot ng shockwave through her. Sinikap niyang umalpas sa pagkakadapang iyon sa binata, but he wouldn't let her go. His lips were firm against her, feeling the warmth of his mouth. Wala sa loob. She parted her lips at ang mga kamay niyang nagtangkang magpumiglas ay nanatili sa mga balikat ng binata. Humigpit ang pagkakahawak nito sa katawan niya, urging her close. His kiss became more demanding and insistent. Sinikap pa rin niyang huwag gumanti ng halik and murmur a protest then felt the tip of his tongue of hers. Sapat na iyon upang manlambot ang mga buto niyang parang jelly. May kuryenteng nanulay sa mga kalamnan niya. Then she was answering his kiss, holding him as he held her. Then he kissed her hungrily and fiercely.
She had never been kissed like this na tila walang lakas ang buong katawan niya. Nanghihina siya sa mga bisig nito. Ang sumunod niyang naramdaman ay ang mapaisailalim siya ng binata. Very obvious and arousal nito at tila wala itong pakialam. He was even pressing his thighs to her. Kung paano natanggal ni Steno ang butones niya sa harap ay hindi niya matandaan. She moaned softly nang maramdaman niya ang kamay nito sa dibdib niya. "Steno," she whispered a plea against his lips nang maramdaman niyang itinaas nito ang damit niya. His hand so hot against her skin. Please, Steno. He wanted her. He wanted to make love to her, with her. Gusto nitong gawin sa dalaga ang lahat ng dapat gawin para sa isang babae. He kissed her again with a passion he could no longer stop. Dinamang muli nito ang dibdib ng dalaga and ran his tongue over the tips. Napasinghap si Allana. She has to stop this bago mahuli ang lahat. Bago kahit ang sarili na hindi na niya kayang supuin. "Steno, gusto kong ipaalala sa 'yong maid mo lang ako." Parang binuhusan ng malamig na tubig ang binata sa sinabi niya. Kumawala ito at inilatag ang sarili sa sahig sa tabi niya. Naghahabol ng hininga. Unti-unting isinasara niya ang mga natanggal na botones nang tumayo ang binata. Kinuha niya nito at pagkakahiga roon sa sahig. Halos ipako nito ang sarili upang huwag muling bumaba at muling hadkan at yakapin ang dalaga. She was so seductively lying down there, hair disheveled. He already had memorized her scent, her taste, the softness of her body. Her breast firm and small but perfect na para bang hinulma para sa mga palad niya. Tumikhim ang binata na tila inaalis ang bara sa lalamunan. "Allana, I'm... Huwag kang hihingi ng sorry," agap niya. Tumalikod ang binata. "If it's any consolation, I don't sexually harass my hired help." "Salamat kung ganun, sir." Tuya niya sa sinabayan ng tayo. "Sa susunod mong sasabihin ay nagawa mo iyon dahil tinulungan kita doon. Di ba? Didn't you?" Hamon ng binata na humarap sa kanya. "Gano'n naman lagi, di ba?" Tinukso ng katulong ang gwapong amo niya. Nagpakita ng motibo. Sarkastikong wika niya. Nagdilim ang mukha ng binata. Hinawakan siya sa braso. "Hindi ko sinabing tinukso mo ako. Tinulungan mo ako. Yes, by kissing me back. By moaning softly against my touch. And I stop on time. Salamat uli." Naroon pa rin ang panunuya sa tinig niya. At ano ba naman ang pinagsisintar niya? Di ba talaga namang gusto niyang huminto ito? Ano ba ang inaasahan niya? Romansa mula kay Steno. Lord, the man wanted sex and she wanted romance and love. Natigilan siya sa huling naisip. Love? Napailing siyang bahagya. She's getting crazier every day sa piling ng lalaking ito. "Ihahanda ko ng pagkain ninyo." Malamig niyang sinabi at lumakad patungo sa pinto subalit naunahan siya roon ng binata. "Don't bother. Lalabas ako uli. Isara mo ang kabahayan at hindi ako dito uuwi." Tuloy-tuloy na itong lumabas ng silid. Ang sumunod niyang narinig ay ang paglabas ng kotse nito sa garahe. Nasasaktan siya. Natitiyak niya sa ibang babae itutuloy ni Steno. Gusto niyang maiyak sa pangyayari. She wanted him, ached for him, pero nakahanda ba siyang tanggapin ang consequences kung sakaling patulan nga siyang totohanan ng binata? Ganon ba siya katapang para pumayag na mapabilang sa mga pinaglalaro ang babae ni Steno?
Nagtuloy sa condominium unit niya si Steno. Kinuha ang alak sa bar at nagsalin sa kupeta. Damn that girl. The little witch isn't just a dynamite. She's a bombshell. Nang makita na itong nakabikini agad ang epekto sa kanya. The Lord, kanina he wanted to take her right there on the floor. Make wild love to her. Love her for exhaustion. Calm down, Steno. Saway niya sa sarili. She's nothing but a pretty and educated housemaid. Wala nang iba pa. Nakadalawang shot na siya nang bumukas ang pinto at pumasok si Angelo. Nagsalubong ang mga kilay nito pagkakita sa kanyang umiinom mag-isa sa bar. Hi, big brother. Bati ni Steno. Help yourself. Tumawag ako sa mansyon. Kaaalis mo lang daw. I was thinking you had an early date pero nakita ko. Sa parking ang kotse mo, so I dropped by. Sinalina ni Angelo ng alak ang isang kopeta. Sinulyapan si Steno. Hindi ito umiinom ng nag-iisa kung walang bumabagabag. Bakit ka nandito? Si Steno. Para ipaalala sa'yo na bukas ng umaga dadalawin natin ang site na pagtatayuan ng isa pang branch. Linggo bukas. Yun lang ang araw na available ang may-ari ng lote. He will be leaving for the States next week. Kaya nga pinaapura ko na lang ang long-term lease contract. Kailangan pa ba ako ron? Bakit hindi ikaw na lang? Steno, this is a family business and should be decided by both of us. Naroon din si Mister Potenciano, na ang tinutukoy ay isang stockholder. May problema ka ba? Nothing that I can't handle. Mind telling me? Fuck off, Angelo. We never had secrets with each other, Steno. Banayad na wika ni Angelo. Tumalikod sa bar si Steno at itinukod ang mga siko dito. What about loving Wilma secretly? Paalala niya. I didn't realize it first. Pagtatawanan mo ako. Wika niya na inubos ang laman ng kopeta. Try me. I just rubbish my maid. Si Allana? No wonder she sounded so strange sa telepono. What did you mean by rubbish? Did you? Did you? I almost did. Patuyang tumawa si Angelo. Really, Steno? Have you run out of socialist model at nagsawa ka na sa kanila at gusto mo namang subukan ang maid natin? This is not a joke, Angelo. It surely isn't. I can't imagine my twin sexually harassing the pretty housemaid. May galit sa tono nito. Hindi mo naiintindihan. Inilahad niya ang mga kamay. Ipaintindi mo kung ganun. Umpisahan mo sa umpisa. Walang umpisa. She just gets into my nerve. She attracts me like no one ever did. I just go rock hard every time she's near. Doon natawa si Angelo. Huwag mo akong pagtawanan. Bakit ba puro ka kalokohan? Sasabihin mo you got rock hard when she's near. Eh, hindi ba't gano'n naman usually ang dating ng mga babae sa'yo lalo na kung sexy at maganda? Amused na wika ni Angelo. You're talking as if some kind of a sex maniac. Naiiritang sagot ng binata sa kapatid. I do not bed every girl I met, Angelo, and I don't get aroused that easy. Huminga ng malalim si Angelo. Nagpapakita ba ng motibo si Allana sa'yo? At hindi ito magtataka kung ganun na. He has to admit that his brother's charm is irresistible. That is the irony of it dahil hindi nga. Ginugulo lang niya ang isip ko. Those big dark eyes haunting me. Na para bang lagi na lang akong may atraso. She amused and irritated me at the same time. She's funny and witty. For all I know, she could be a witch. You sounded as if you're in love with her.
Be still my heart? Less than. That is more like it. I saw her in bikini dahil niyaya siya ng asawa mong mag-swimming. Imagine, isang housewife na nakabikini sa pool ng amo niya. Nabahala si Angelo sa inaasal ng kapatid. Nagbiro, gusto kong dumaan sa bahay and shake Allana's hand. Ang kaisa-isang babaeng nagpagulo sa isip ng babaero kong kapatid. And it's very ironic na ang mga socialite and beauty titles na napakasama kamay mo. Isang magandang maid lang ang nagpagulo sa iyo. This is crazy, Angelo. And you are right. What I'm feeling is lust. I will be over soon. Makahulugang wika nito. Don't do anything foolish. Steno, wag mong pakialaman si Allana. Makakalaban mo si Wilma at Nana is doon. They like the girl. Paalala nito. Find some nice girl and settle down. It's high time you do it. I promised you before na hindi ko aalokin ng kasal ang isang babae kung wala akong pag-ibig dito. At wala akong pag-ibig sa mga babaeng nakakadate ko. Paano kung makadarama ka ng pag-ibig ko ang nasa isip mo ay ang madala sa kamang bawat babaeng makatagpo mo? They wanted it. Even before I opened my mouth, inaalis ng mga babaeng yun ang thrill and chasing doing. At sabi ko nga sa'yo, I didn't bed all of them. Just a piece of advice, Steno. At seryoso ako sa sinasabi kong ito. Huwag mong pakialaman si Allana. Kung ikatatahimik mo, send her to Tagaytay. Makakakuha ka ng ibang maid sa agency. Huling bilin ni Angelo bago umalis. Siguro nga, kung wala sa mansyon ng babaeng iyon, ay hindi na ito magugulo ang isip niya. Tinawagan niya si Yvette upang magpunta sa condominium. Hindi naman nagtagal ay dumating ito. Nakahiga siya nang sumungaw ito sa pinto ng silid. Kumot lang ang nakatakip sa ibabang bahagi ng katawan niya. Ngumiti ang babae provocatively. Sa pinto pa lang ng silid ay unti-unti na itong tinatanggal isa-isa ang suot. At loko-loko lang ang hindi papatol sa magandang katawan nito. She was totally naked nang umabot sa kama. "You're very unpredictable, darling." Malambing nitong sabi at lumabi. Noon pa sa pool ko hinihintay na gawin natin ito. Pero kahit yata anong gawin ko noon ay para kang bato. You cannot expect us to have sex sa mansion, Yvette. Eh anong masama dun? We could have done it sa guest room, ikaw lang itong ayaw. She started kissing him. Hindi sumagot si Steno. She tried to respond sa pamamagitan ng marahas na paghalik dito sa pagsisikap na mabura sa balintataw ang mukha ni Allana. He was hurting the woman in the process pero lalo lang niyang napupukaw ang passion ni Yvette. Sa savage ways niya, halos nagmamakaawa na itong angkinin niya. Tumayo ang binata in frustration. Dinampot ang sigarilyo sa side table at nagsindi. What's wrong, Steno? I'm sorry, Yvette. Pagod lang siguro ako. Nagbuga siya ng usok paitaas. You can't leave me like this, darling. Sinabi nito, tumayo at nilapitan siya. Let me do it, honey, like I used to. She whispered kasabay ng paghalik sa leeg ng binata, patungo sa dibdib at pababa. Ano ba talaga ang nangyayari sa'yo? Naiiritang tanong ng babae makalipas ang ilang minuto. Hindi ka naman dating ganyan eh.
Itinaas ni Steno sa ere ang kamay. Gustong matawa at gustong mainis. Pinaghihirapan ng babaeng ito na pukawin ang damdamin niya na nauwi rin sa lahat. Natitiyak mo bang pagod ka lang, Steno? Naghihinalang tanong ni Yvette. Positive. I'll take a shower pagkatapos ay dadaan na kita sa inyo. Aniya na pumasok ng banyo. Don't bother. Dala ko ang kotse ko. Inis na sigaw ng dalaga at nagbihis. Pagkatapos ay sinilip ang binata sa banyo. I'll call you. Narinig ito ni Steno pero hindi lumingon. Nilunod ng binata ang sarili sa shower. Mag-aalas onse na nang marinig ni Allana ang pagpasok ng kotse ni Steno sa garahe. Saan ito galing? Sabi ay hindi sa mansyon matutulog. Kung nag-date naman ito ng girlfriend ay napakaaga pa para umuwi. Narinig niya ang mga yabag nito papanhik sa hagdan. Huminga siya ng malalim. Kanina pa niya pinipilit ang sariling makatulog kahit maaga pa. Nagsalang na siya kanina ng tape pero wala rin doon ang isip niya kundi nasa binata. Kung sino ang kasama at ano ang ginagawa ng oras na iyon. Maingat siyang lumabas ng silid at nagtungo sa dining room. A glass of hot milk might be a help. Nagtimpla siya ng mainit na gatas at tahimik na naupo. Hindi niya kailangan ng ilaw sa dining room dahil pumapasok naman ang liwanag na galing sa labas. Halos mangalahati na ang laman ng baso niya nang maramdamang may tao sa likod. Kinakabahang lumingon ang dalaga. Sir Steno, nakatayo ito ilang hakbang mula sa kanya. Nakaumaong lang at walang pang-itaas. Mahigpit niyang pinagsalikop ang bathrobe. Hinigpitan ng tali. Wala siyang suot na kahit na ano sa ilalim ng robe na iyon. Hindi muna siya nagbihis ng pantulog pagkalabas niya ng banyo dahil nagpatuyo pa siya ng buhok. Gusto ba ninyo ng kape? Hindi kape ang gusto ko, Allana. He answered in a thick voice. Magbibihis lang ako at saka ko ihahanda ang kung anumang gusto niyo. Dadaanan niya ito patungo sa silid niya at sinikap niyang magpakatabi-tabi. Subalit hinawakan ni Steno ang braso niya at iniharap dito. Will you scream and run kung sasabihin ko sa iyo ikaw ang gusto ko and that I'll go crazy if I can't make you mine now? Bulong ng binata. Tatakbo nga ba siya at sisigaw? Hindi niya malaman ang isasagot. Nagbarang bigla ang lalamunan niya, pero iisa ang natitiyak niya ngayon. Hindi galing sa ibang babae si Steno. Nagpalipas lamang ito ng frustration at galit. At sapat na ang kaalamang iyon upang mag-umapaw sa galak ang puso niya. I want you, Allana. I want to make love to you. With you, tonight. His voice soft and husky. Steno, ganting sambit niya sa pangalan nito. Nasa mga mata nito ang pagsang-ayon. She loved and wanted this man. She had no way of knowing it hurt her. Could pay the price after tonight. Saka na lang siya magsisisi. Ang sunod niyang namalayan ay nang buhatin siya ni Steno at ipanhik sa silid nito sa itaas. Inabinaba nito sa may paanan ng kama. Namamalikmata siyang nakatitig lang dito. She was excited and nervous. Hindi humihiwalay ang mga mata ni Steno sa kanya habang kinakalag nito ang tali ng bathrobe niya. Pagkatapos ay hinawi mula sa mga balikat niya at hinayaang bumagsak sa kanyang paanan.
Bahagya niyang inilayo dito at sinunod ng tingin ang kabuuan niya. His eyes glinting with desire. "You are beautiful, just as I imagine you would be." Kinabig siya nito and wrapped her name against her hair. Halos mapaso siya sa init ng magdikit ang kanilang mga katawan. Her breast touching his chest. "Allana, my sweet Allana." Bulong nito and kissed her with an unrestrained passion. Napapitlag siya ng bahagya when she felt his tongue touch hers, his lips on hers, parting, caressing and exploring. Involuntarily, itinaas niya ang kanyang mga kamay and reached for him eagerly, tulad sa isang natutuyong bulaklak na nauuhaw sa ulan. His lips warm and sensuous, his hand close on her breast, his fingertips stroking the sensitive peak. She moaned with pleasure. They were both breathless nang iwan ni Steno ang mga labi niya. Muli siyang binuhat nito at maingat na inihiga sa kama. His eyes too filled with passion. He slowly unzipped his pants pero ang mga mata hindi humihiwalay sa kanya. Nang simulan nitong ibaba ang briefest brief na nakita niya sa buong buhay niya, umiwas siya ng tingin and tried to suppress the gasps na gustong kumawala sa bibig niya. "Shy, my sweet little witch," tukso ni Steno and joined her. "I never wanted any woman the way I want you." He whispered softly and kissed her eyelids, her nose and her lips, at nananatili doon when she eagerly responded. Itinaas ng dalaga ang mga palad niya sa dibdib nito. Dinadama ang manipis na balahibo sa dibdib. He groaned aloud, her hands like burning coal against his skin. Then he was kissing her body where his hands had trailed, his mouth moving slowly in pleasure on her skin, his hand memorizing every contour, every line of her body. "Oh, please, Steno." She whispered his name like a litany. Hinawakan siya ng binata sa mukha at itinaas ito. "I wanted to go slowly, Allana, but I can't. I just can't." His breathing ragged. He slid strong hands beneath her hips at inakay nito ang walang muwang niyang katawan sa manilang pag-angkin iyon. He skillfully coaxed her body to accept the slow and full domination of his masculinity. Sinikap ni Allana na pigilin ang paghinga sa pagnanais na huwag mapasigaw when she felt the sharp pain. Gustuhin man ng binatang huminto ay hindi ito magawa. Pero naging banayad ang pagkilos nito. Easing slowly and gently till he filled his completely. At doon pa lang huminto sa paggalaw upang bigyan daan ang dalaga na pakibagayan ng bagong karanasang iyon. He kissed her eyelids. "Open your eyes, Allana, and look at me." Masuyo nitong utos. He wanted to kiss away the searing pain na bumabahid sa magandang mukha ng dalaga. Nagmulat ng mga mata si Allana and looked wonderingly into his face. She felt his rigid masculinity inside her and moved slowly, adjusting to invasion. Naroon pa rin ang discomfort, pero there was also something else. Wonderful waves of feeling. "Ganito lang ba ito?" Bulong niya. Nang masakyan ni Steno ang ibig niyang sabihin, ay bumunghalit ito ng tawa.
My sweet Allana, I have never imagined myself laughing while making love to a woman. Don't stop, please, she whispered and pleaded and moved her body. Huminto sa pagtawa si Steno sa ginawa niya. He withdrew a little and pressed back. Ganito ba ang ibig mong sabihin? Oh, napasinghap siya. May bahagyang sakit pa siyang nadarama, but it was mixed with unexplainable pleasure. And also like this and this. Tukso nito as he pulled her body more fully to his own, increasing bold rhythmic strokes. Steno, oh, please, please. She withdrew breath. At pilit inaabot ang hindi niya alam kung ano. Steno turned his face to his. Don't hold back, darling. Give it to me. He was moving rhythmically, a primitive dance na singtanda na ng unang babae at lalaki. At dinala nito ang dalaga sa dako paroon, toward descending edge upon reason, and she was lost. Ilang sandali nang matulong lumipas, pero hindi pa rin kumikilos si Steno, savoring every bit of pleasure and happiness na ibinigay sa kanya ni Allana. No other woman had ever brought his body to this trembling peak of ecstasy, so satisfying and yet wanting more. Ipinikit ni Allana ang mga mata, giving a sigh of pleasure and contentment that drifted in sleep, only to be awakened later with something burning within her body. She was aroused and wanting. She willingly accepted his kisses and insatiable desire, at sa bawat pag-angkin ni Steno sa katawan niya, dinadala siya nito sa kaitaas-taasan. In some far-off corner of the world, sa ibabaw ng mga ulap, sa pagitan ng siwang ng mga Venetian blinds ay nasisilip na ng dalaga ang namamanaag na liwanag ng ipagkaloob sa kanya ni Steno ang tulog at pahingang kinakailangan ng katawan niya. Ano ang masasabi mo sa proposed layout ng building, Steno? Si Angelo na siniko ang kapatid. Ha? What proposed layout? Ang binata na tila galing sa ibang mahabang pagtulog at noon lang nagising. Kanina pa siya kasama ng kapatid at sinusurbay ang lugar pero wala sa mga ito ang isip niya. Nagtawa ang dalawang lalaking kasama nila. Napailing si Angelo at sumabay sa paglakad ng dalawang negosyante. Naiwan siyang nakasandal sa kotse. Kanina pa niya gustong tawagan si Allana. Alas nuwebe na siya umalis ng mansyon pero tulog pa ang dalaga. Malapit nang mag alas dose at gusto niyang tawagan ito upang yakaging mag-lunch sa labas. Hindi niya gustong mag-lunch kasama ang mga lalaking ito. Dinampot niya ang sipi sa loob ng kotse at dinayal ang mansyon nang malingunan siya ni Angelo. Sino ang tinatawagan mo? Si Al... Hindi niya natuloy ang sasabihin. Muling ibinaba ang sipi. Napatingin sa kapatid. Sasabihin ba niya ang maid niya ang tinatawagan niya para yakagin kumain sa labas? He must be out of his mind. So he thought it was just lust that he felt for her. He made love to her the whole night, over and over. Iniisip niyang pagkatapos noon, she will be out of his system. Pero nagkamali siya. He couldn't get enough of her. Kulang ang buong magdamag sa pagtatalik niya. Kaninang pinagmamasdan niyang natutulog ang dalaga. Pinipigil niya ang sariling huwag itong hagkan at yakapin muli.
Kung ginawa niya iyon ay natitiyak niya hindi siya makakarating sa appointment na ito. Na mabuti na nga siguro hindi na lang siya umalis ng bahay. Dahil wala rin naman dito ang isip niya. Sunod-sunod na lang siya kay Angelo at tumatango nang wala sa loob sa iminumungkahi nito. Ang nasa isip niya nasa dalagang iniwan niyang natutulog sa kanyang kama. Ang mahimbing nitong pakiusap na patulugin na niya ang dalaga. "Please, if you don't stop now, hindi mo na ako pakikinabangan pa bukas." Sumulyap si Allana sa namamaang na liwanag sa binata. Ngayon na pala ang bukas. She smiled, tiredness and happiness visible on her face. Sumiksik ito sa dibdib niya. Natawa si Aaron at hinagkan ang ibabaw ng ulo nito. Walang babaeng nakiusap sa kanyang huminto na siyang pagbibigay ligaya sa mga ito. Only his sweet little Allana. But then wala naman siyang babaeng inibig ng paulit-ulit na tulad ng ginawa niya rito. No woman ever made him feel so alive. "What's wrong with you, Steno?" Si Angelo na nagpanumbalik ng isip niya sa kasalukuyan. Natitiyak kong wala kang naiintindihan sa napag-uusapan. Naiiritang wika nito. Inihilamos niya ang isang kamay sa mukha. Ano nga ba talaga ang nangyayari sa kanya? Sa dami ng anak mayaman at mga kilalang babae sa lipunan na naging girlfriends niya, ay nahihibang siya sa isang maid. At kahit na maganda at mukhang edukada, maid pa rin, housemaid niya. Naghihinalang tinitigan siya ni Angelo. "Dadaanan ko nga pala mamayang hapon si Allana at isasama ko pauwi ng Tagaytay." "No," marahas niyang sagot na ikinagulat ng kapatid. Nagsalubong ang mga kilay ni Angelo. Tumiling ang hinala. "Hindi mo sinunod ang payo ko, Steno." Mapanganib ang tonong binitiwan ni Angelo. "Pinakialaman mo si Allana." Tumalikod siya at ipinatong ang dalawang braso sa ibabaw ng Honda Accord. "Huwag mo akong pakialaman, Angelo." "You son of a..." Akma nitong hahablutin ng kapatid nang matanawan ang dalawang kasama na nakatingin sa kanila. Bumaba ang kamay ni Angelo. Binuksan ni Steno ang kotse at pumasok. In-start ang ignition. "Mag-uusap tayong muli, Steno." Hindi niya pinansin ang kapatid. Mabilis na nagmaniobra at lumangitngit ang gulong na halos bumaon sa lupa. Alikabok ang iniwan niya sa nakatiimbangan na si Angelo. Malapit na sa Green Hills si Steno nang muling tumawag sa mansyon. Si Allana ay nakapikit pang inabot ang telepono sa side table. "Hello," aniya sa namamaos na tinig. Isang mahinang tawa ang narinig niya sa dulo ng linya. "Ginising ba kita?" Si Steno na nakadama ng warm. Nalimutan ang engkwentro nila ng kapatid. Nasa isip at ang anyo ni Allana sa kama. Naked, kumot lang at bahagyang nakapulupot sa magandang katawan nito. "Steno," she answered huskily, still half asleep. "Nasaan ka?" Lord, just the sound of her voice made him hard that it aches. And after all the loving last night. "Pauwi na dyan. Don't leave my bed. I want you to be right there. You are pagdating ko." Naghikab ang dalaga na para bang may lapas pa akong tumayo pagkatapos ng ginawa mo sa akin. Matabang niyang sagot. Humagalpak ng tawa si Steno. "Ano ba ang nararamdaman mo?" Nakangiting tanong ng dalaga. "Like an overcooked pasta," sagot ng dalaga na nag-inat. Muling tumawa si Steno. "Really, Allana, I like your sense of humor. Very original. Are you really sore?" And stiff, dugtong ng dalaga. At nagtataka kung may mukha kang itanong sa akin yan na parang hindi ikaw ang may dahilan.
Marahang tawa ang isinagot ni Steno. Nairita siya. "Natutuwa ako at napapatawa kita, Steno." Sarkastikong dagdag niya. "Come on, sweetheart, huwag kang pikon. Hang up na please, gusto kong magpunta sa banyo." Okay, okay, I'll buy us lunch bago ako tumuloy dyan." Ibinaba na sa passenger seat ang C P matapos mai-off ang linya. Pinag-iisip siya ng babaeng iyon and mga choices of words nito. Overcooked pasta, stiff, the witty remarks, really, his mysterious Allana doesn't sound like a maid. Sa mansyon ay binabad ng dalaga ang sarili sa maligamgam na tubig sa loob ng bathtub. Hindi siya nagsisising ipagkaloob dito ang sarili. She loves him, but what is going to happen now? What is the price of loving him, of giving herself freely to him? Steno lusted her body, and sooner or later magsasawa ito sa kanya tulad ng kung paanong pagsawa nito ang iba pa. Ano ba ang kaibahan niya sa mga babaeng nagdaan sa kamay nito? Wala. She quickly jumped into his bed and counting charm. Well, she was a virgin. Who cares kung virgin siya? Kagabi yun. Hindi na ngayon. And she surely didn't expect the last night was the first night that Steno took a virgin. Huminga siya ng malalim. Hindi lang ang mga tender places ng katawan niyang sumasakit, pati puso niya. Siya, si Allana Alonso, mataray, dominante, matalino, controlling director ng isang import-export family corporation. Pero heto at hindi lang housemaid ni Steno kundi lover pa ang hopelessly and madly in love with him. Nasa kagahan niya nang una niya ito makita sa swimming pool na nakabikini trunks ay agad na lumipat sa mga mata niya ang puso nito. But she had welcomed last night's paradise. But would she be willing to pay the price for loving man like Steno? Tumutulo ang katawang umahon siya mula sa bathtub. Akma niyang aabutin ang tuwalya nang bumukas ang pinto ng banyo at pumasok ang laman ng isip niya. Oh, hindi niya malaman kung paano tatakpan ang sarili. Nahagip ang plastic shower curtain. Lalabas na ako. Stupid of her. The smart and witty Allana Alonso, lagi na lang nag-i-stutter sa harap ng lalaking ito. Tumaas ang isang sulok ng bibig ng binata sa amusement sa kanya. Still shy after last night. May bahagi ba ng katawan mo na nakalimutan kong hagkan? Namula siya. Ikinurap ang tubig na tumutulo sa mga mata niya. Nanlaki ang mga mata nang hubarin ng binata ang shirt nito at ibagsak sa tile. Naalala mo ba nung maabutan kitang kasama si Wilma sa swimming pool? Napatango siya nang wala sa loob. Ano ang kinalaman nito ngayon? You were so seductively standing there na may icing pa sa mga labi. Water dripping all over your body. How I wish then to dry it with, away with my lips. That thought made me rock hard na kailangan kong tumalikod at baka mahalata mo. Hindi siya makapaniwala sa narinig na naisip mo yun nun? Yes, my little tormentor. At bihirang kumatok ang ilo ng pagkakataon, kaya sasamantalahin ko na. Lumapit ito sa kanya habang nagsasalita. Hinawi ang shower curtain. Nagugutom na ako, Steno. Gusto niyang iiwas ang pansin nito dahil muli ay hindi niya maintindihan ang reaksyon ng katawan niya sa lalaking ito. His eyes made her melt like jelly. So am I, darling. So am I. Pinaulan na nito ng halik ang buong mukha niya, teasing her lips that when she parted them, umiwas ang mga labi nito.
His lip went down to her throat, sniffing as if he was thirsty. "Oh, Steno, Allana, my sweet Allana." Isinisigaw ng binata ang pangalan niyang paulit-ulit. Pagkatapos ay pinangko siya palabas ng silid at inilatag sa kama. Tinitigan nito ang dalaga, her eyes filled with passion, her lips parted. She wanted him as he wanted her. Itinaas ng binata ang Venetian blinds at pumasok ang sikat ng araw sa loob ng silid. "Gusto kitang makita sa ganitong paraan, the sun shining on your body when we made love." Bumaba ang labi ni Steno. Hinawakan ang mukha niya. "Last night I tried to be very gentle, Allana. I can promise the same today." Gusto niyang itanong kung anong ibig nitong sabihin, pero tinakpan ng bibig ng binata ang mga labi niya. His lips teasing her like a bee sipping nectar from a flower. His hands touching, seeking, caressing, and caring where it landed is seeking a response from her. She felt her nipple harden beneath his hand. She gasped. His lips followed the same route as his hands were. And Lord, she was on fire, and thought she'd die when he took a big nipple in his mouth. "Open your eyes, darling," he commanded softly. "Gusto kong makita mo ang ginagawa ko sa'yo at ang ginagawa mo sa akin." She did and was bewitched by his masculine perfection. At muli ay sinilsihan ito ng halik, mapusok at mariin. She responded to his savage possession. And when she thought she could no longer bear the torment, he joined his body to hers in a wild passion, thrusting deeply and wildly. Oh yes, Steno, yes. She met her hard and savage thrust the equal fire. Oh, my sweet Allana. Sa loob lamang ng ilang segundo, she was lost in a shuddering climax that they reached in perfect unison. Steno rested his head against her belly habang iniyayakap ang isang braso sa katawan niya. Hinaplos ni Allana ang buhok nito, caressing him and loving him.